Wala ba kayong tester na 220 volts sa bahay ninyo? So meron tayo ditong DIY na 220 volt supply. Sa pamamagitan nito, malalaman natin kung may supply yung outlet breaker dahil meron tayo ditong indicator lights na iilaw kapag na-sense niya yung supply na 220 volts. So ito pala ang ginagamit natin na device guys. Meron tayong LED dito, tapos resistor. So itong LED natin guys, nagkahalaga lamang ito ng 12 pesos at itong resistor nagkakahalaga lamang ng 2 pesos. So kung meron naman kayong number 14 na wire or 2.0 mm, so magagamit natin yan dahil ito ang gawin nating terminal para ipasok sa outlet or di kaya sa breaker. So sa halagang 14 pesos guys, meron na kayo nito at madali naman natin tong magawa dahil simple lang yung diagram natin. So makikita nyo dito, yung isang linya direct na sa isang LED natin, tapos yung kabilang terminal dito natin kinonek yung resistor. So yan lang guys. Tapos ipakita ko sa inyo, meron tayong ginawa ditong ballpen para dito natin ipasok. Tapos i-test natin pagkatapos natin ito gawin. So bago dyan guys, itip muna natin itong terminal natin para hindi magka shortage. So meron tayo ditong masking tape. Masking tape lang ang anuhin natin dito, ibalot. So ilagay na natin dito sa ating ballpen na pinutol. Pwede natin lagyan ng glue o glue stick, so para hindi matanggal. So meron tayo ditong outlet, subukan natin guys. Yan. Tapos ipasok lang natin itong dalawang terminal dito sa outlet. Yan. Makita niyo yan guys, umilaw. Yan. Kuha tayo ng tester guys para malaman niyo na 220 volts ito. Ayan. Yan, nasa 235 volts.